Hello guys, it's me, Nymphy, ay ang mini vlogger ng South Cotabato. Pagising ko nga nito ay sobrang dilim ng kwarto, pati na rin sa labas. 9 a.m. na nga ako nagising nito kasi sobrang tagal namin umuwi kagabi sa trabaho. Napagod nga rin talaga ako kaya medyo napasarap din yung tulog ko. Paglabas ko nga ay nadatnan ko si ate na naglalaba pero nahinto daw kasi brown out. At ito nga rin si Papa at pamangkin ko ay naglalaro. Sobrang kulit nga talaga nitong batang to kasi si Papa ay sinasagabal niya sa trabaho. Kapag nandito nga talaga si Papa sa bahay ay hindi matapos yung trabaho niya kasi kinukulit ng pamangkin ko. Sobrang saya nga nila nitong tignan, pati kami nila ate ay tumatawa na rin. Sabi ko nga nito kay Papa na baka engineer ang kunin nitong pamangkin ko paglaki niya. At sabi rin ni Papa baka panday kung hindi papalarin. Pagkatapos nga ring maassemble ni Papa yung bakal kanina ay niwelding na rin ni Kuya. Gagawa nga daw to ng isang kalan si Papa kasi yung kalan namin ay malapit na masira. At ito nga rin si ate ay nagluluto ng itlog pang umagahan daw namin. Nagtanong nga ako nito sa kanya na alas 9 na ng umaga pero hindi pa sila kumain. Kaya itong pamangkin ko ay nagutom na.
So, kain tayo, kain tayo. Gulay yung ulam ko.
Simple mo, simple.
Sige, sige, atubag salamin.
Kaon na ka, Pang?
Ali ka diri. Saba ka diri.
Tama na, wala na. Ay, ito na.
Nanay ko rin, te. Usay ba, pan magkaon ko. Gana kay mukha gusto kami.
Papunto na.
Len,
Hey.
At pagkatapos ko nga kumain ay pumasok na rin agad ako sa loob para maglinis na ng kwarto. Sobrang gulo na nga rin itong buhok ko kasi mahaba na kaya hinanap ko yung hairband ko. Ganito nga talaga kagulo ang kwarto ko kapag gumising ako sa umaga. Para kasi talaga akong bulate kapag natutulog sa gabi ay sobrang likot. Tama nga rin talaga ang pagbalik ng ilaw ay naglinis ako dito sa kwarto. Hindi kasi ako makapag-video kapag walang ilaw kasi sobrang dilim dito sa kwarto ko. Niligpit ko nga muna itong charger ko pati itong ilaw na ginagamit ko sa gabi. Tinali ko na rin itong mga kortina at binuksan na rin ang bintana. Medyo naalikabukan na nga rin ako nitong kwarto ko at halata naman. Kinuha ko na rin itong mga unan ko, kumot, pati itong bedsheet ko. Para nga lang talaga akong nag-magic nito para mapadali ko yung trabaho ko. Minsan kasi ay tinatamad ako gumalaw dito sa bahay. Katulad na nga lang din nitong empty bottled water na tinatapon ko sa laundry kahit hindi naman ito ang basurahan. At nilabas ko na rin itong table ko para malinisan at mapunasan kasi medyo maalikabok din. Medyo matagal na nga rin na hindi ako nakapag-video na naglinis ako ng kwarto kasi medyo na-busy din ako. At nakita ko na nga dito yung hairband ko na hinahanap ko kanina pang umaga. At nakalimutan ko nga na ito pala yung paleta na natutumba. Naguguluhan kasi talaga ako dito sa buhok ko kapag hindi ko suot itong hairband. Medyo madami na nga talaga ang alikabok dito sa kwarto ko at nakakita pa ako ng ipis. At pinatay ko rin talaga agad ito baka kasi ay papasok sa ibang sulok ng kwarto ko. Nung naimpon ko na nga lahat ng alikabok ay kinuha ko na itong vacuum ko. Nung sinaksak ko na nga talaga itong vacuum ay hindi ko namalayan na naka-on pala kaya nabigla na lang talaga ako. <laughs> Pagkatapos ko nga mawalisan itong sahig ay binalik ko na agad itong paleta at iba pang gamit. At ganito nga talaga kaganda itong kwarto ko kapag nalinisan. Kaya hanggang dito na lang, guys. Maraming salamat sa panonood at suporta. Bye-bye!